Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Wala na sigurong mas may maalam pa sa mga senador ng Pilipinas pagdating sa usaping pabahay kumpara kay Senador Cynthia Villar. Siya at ang kanyang asawang si dating Senador Manny Villar ang isa sa mga nagmamay-ari ng napakalawak at napakaraming subdivision sa buong Pilipinas. Kaya siguradong na-master na ng mag-asawang ito ang negosyo pagdating sa pabahay. Dati nang nagkaroon ng balitaktakan sa Senado ang kapwa senador na sina Raffy Tulfo at Cynthia Villar pagdating sa mga malalawak na lupain na imbis raw na maging taniman ay ginawa ng subdivision.
Na.
Ito pong tanong ko po sa ating mga taga-DA. Ano po ang ginagawa nila sa ganitong nangyaring masamang sistema na paliit na paliit po ang ating farmland? Sorry po, madam, ha? Na hindi lang po sa Cauayan, sa Isabela, kundi sa marami po mga probinsya na marami na po mga subdivision na nagsilipa na.
Yeah. I tend to disagree with you. Where will the people live if you don't build subdivisions?
Marami po mga lugar na pwede pong pagtayuan ng subdivision. Huwag lang po i-take over yung mga farms. Kasi nga po, kuminsan yung mga farmers, dahil sila po ay naghihikaos, they're being taken advantage of. Lalo na po meron tinatawag na rice tariffication.
No.
So mura po yung mga bigas na dumarating dito, they cannot compete. And then papasok po ito mga negosyante at mag-o-offer ng pera para bilhin ang kanilang mga lupain.
Ngayong 2024, sa deliberasyon ng budget hearing sa Senado ay nagkasubukan ng pananaw ang dalawang babaeng senador na sina Risa Hontiveros at Cynthia Villar pagdating sa proyektong pabahay ng Department of Human Settlements and Urban Development na ang plano ay ang magpatayo ng isang kondominium para resolbahin ang matagal ng problema sa pagkakaroon ng sariling bahay ng mga hindi nating pinalad na mga kababayan. Suportado ito ni Senador Risa Hontiveros pero napataas ang kilay dito ni Cynthia Villar dahil para sa kanya ay masyadong mahal ang pabahay na condominium style. Ang mga middle class lang daw ang makaka-afford nito. Pero sa mga kakapiranggot lang ang kinikita ay hindi nila kayang bayaran ang monthly payment nito. Ito ang naging debate ni na Cynthia Villar at Risa Hontiveros.
Our priority should be the poor and the homeless. Kasi sa amin, sa Las Piñas, maraming poor and homeless na informal settler. That should be the priority, how to give them houses. Before kasi, yung aming CNP program, we're just giving land to the poor and the homeless. And they will try to save money to build their homes, better homes in the future. And ang amortization lang nun, 500 pesos a month. So they can afford it. The poor and the homeless, they can afford it. Even the tricycle driver and the Mga nagtitinda sa palengke. But now, they are prioritizing condominium. Ang condominium, ang mahal. It's for the middle class. It's not for the poor. Tapos paaalisin nila doon sa lupa yung poor, lalagyan nila ng condominium. Saan nila dadalhin yung poor? That's our experience in Las Piñas.
Mr.
So I'm telling the secretary what is our experience in Las Piñas.
Yes, Mr. President. Nakikinig mabuti ang Secretary sa inputs ng ating mga colleagues sa bawat locality natin kasi lahat yan pag pinagsama-sama really give us the national situation sa housing na sinusubukang tugunan ng department. I think what the department is trying to do, Mr. President, good gentlewoman, ay sabay na trabahuin ito with government funds, prioritizing housing for the poor.
Hindi pwedeng sabay kasi yung mahihirap nakatira doon sa lupa na tatayuan nila ng condominium. Saan dadalhin yung mahihirap na cannot afford the condominium?
Mr. President, kahit sa condominium, sinasabi nga po ng DHSUD na pati ang condominium ay for the poor as long as may interest subsidy. So sinusubukan po ng department mag-innovate sa mga programa.
No, they're telling me it's 4,000 a month.
Hindi daw po, Mr. President, but I'll get the updated figure on that.
Hindi totoo yun. Yun ang pinopromote nila, 4,000 a month.
Mr. President, what I'm hearing here is it is 2,600 a month, so not 4,000 pesos.
O do you think the poor can afford 2,600 a month when they're earning only below 500 a day? Kasi ang kino-question ko is yung model na condominium. Mahal ang condominium eh. So, it's not for the poor and the homeless.
So, Mr. President, sa ini-evolve na programang 4PH ng department, bukod pa po dun sa pinag-uusapan natin kaninang government subsidy, may nauna ng proposal na interest subsidy para dun po sa mga mahihirap na mag-elect tumira dun sa mga condominium na yon or mga medium rise na iyon. At meron din pong proposed na amortization subsidy in partnership sa LGUs.
Now, how much is the amortization? Kasi ang amortization, pag lupa lang ang binigay mo, 500 pesos a month. Yan ang experience namin sa Las Piñas. Now, pag condominium, magkano?
Ang proposal po sa ngayon dun sa amortization subsidy in partnership sa LGU ay 1,500 pesos a month.
No, ang ina-announce sa amin, 4,000 a month. I just want the should to reconsider their <laughs> condominium concept for the poor. Kasi parang hindi kaya ng mga mahihirap sa amin. Paaalisin sila doon sa lupa na tinitirhan nila, tatayuan ng condominium, hindi naman nila kaya yung condominium, where will they go?
Mr. President, ang sinasabi po ng Secretary ay kahit dun sa mga lupa na sa ngayon tinitirhan ng mga informal settlers, kung dun din magtatayo ng mga halimbawa medium-rise condominium, sila rin mismo ang titira doon. So it's in obedience pa rin.
Hindi nga nila ma-afford eh.
That's where this comes in, Mr.
Hindi nila ma-afford eh.
President, na yun po.
That's the problem.
Yun,
Why will you insist on building them condominiums when you can distribute the land to them 500 a month lang ang babayaran nila? Why will you insist on building condominium? Dahil kikita ka do sa contractor ng condominium na may porsyento ka doon, kaya pinag-i-insist mo yung condominium. O eh bakit nyo ini-insist ang condominium?
actually,
Payag naman yung mahihirap na i-distribute na lang yung land sa kanila and that's 500 a month.
Mr. President, kung naalala po ng Good Gentlewoman, last year, sinimula na nating i-advocate dito sa floor na to at nagbukas ang DHSUD doon na yung dinedevelop nila noong 4PH program, wala pa po yung usapin ng government guarantee, ay maging bukas na i-implement in tandem sa mga proven na programa na sinusuportahan natin tulad ng CMP.
But they're coming back to us and they're promoting that, and I don't think that's practical. That's why I'm questioning you para mag-isip kayo uli kung tama yung ginagawa nyo kasi nakalagay sa mandate nyo to help the poor and the homeless.
That is,
But the poor and the homeless cannot afford the <laughs> condominium. Why not distribute the land under the community mortgage program na 500 a month lang ang ano nila? But ayaw nyo nun. Katulad namin nitong inyong NHA, some of the people na homeless sa amin along the river drive na hindi naman pwedeng ibigay sa kanila yung easement ng ilog. They are being relocated to Naic. Ang ano doon, no down payment, 700 ang hulog, townhouse. O, mas better pa yon kesa magtayo ka ng condominium sa Las Piñas, tapos hindi naman ma-afford ng mga tao, saan mo dadalhin yung mga tao? O, paaalisin nyo doon sa lupa, tatayuan nyo ng condo, saan nyo dadalhin yung hindi kayang magbayad sa condo? O, di homeless na naman yon. Hindi ba unfair sa kanila? Pinaalis mo doon sa lupa na tinatayuan nila, tatayuan mo ng condo, tapos ibibigay mo sa middle class, tapos yung mga mahihirap, wala na naman bahay. You have to reconsider what you're doing. I think it's wrong.
yes, Mr. President, I think sa tulong ng Senado, dito sa mga budget plenaries natin, naisusulong natin yon. Hindi lang yung reconsideration, pero yung redesigning din mismo ng 4PH program.
I think we have done the community mortgage program in Las Piñas for
Yes.
I think 30 <laughs> years. And it's very successful. We just give them the land. They don't want the condominium. They just want to have a land to build their houses on. And if they cannot build nice houses today, they'll just try to earn so that in the future they can build houses in the land. But what they want is the land, that they will not be, hindi sila magigibado sa land where they are staying now, and they're willing to pay for the land. Why don't we do that? Why do we have to build condominiums on their lands which they cannot afford?
Yes, Mr. President. If I may, I think napakalawak ng suporta nating mga senador sa CMP, for example. And dahil paulit-ulit natin ini-impress yon sa DHSUD, kaya rin makikita po natin historically, sa budget na nire-request nila sa GAA, ang lakas po ng hinihinging suporta para sana halimbawa sa CMP. Pero kakaunti lang po ang actually na naibibigay mula sa DBM hanggang sa final na GAA. Halimbawa po mula 2016, ang nag-propose ng funding ng, this is 1 billion, right? 1 billion pesos hanggang sa 2024, hiniling ang 13 billion pesos. Pero ang naibibigay lang halimbawa o naibigay pala nitong 2024 GAA ay 126 million.
But you will have money to build condominium.
Yes, so sorry, what? No. What I'm trying to say, Mr. President, is nagsisimula po tayo dito sa Senado ng paniniwala sa CMP, paniniwala sa GLAD program. Kaya nga't nung unang pinresenta sa atin ng DHSUD yung 4PH, itong dalawang programa ang katulad ng ibinangga natin sa 4PH, precisely to say what the good gentlewoman is saying, na hindi pwedeng i-abandona natin yung mga proven successful programs tulad ng CMP para sa isang totally new program. Kailangan yung mga proven, tried and tested components tulad ng CMP, i-sustain natin, and then you can see if new ideas like the 4PH at ngayon may kasamang government guarantee ay pwedeng sama-sama tugunan yung ating housing needs.
Yeah,
Ganon din po ang nagiging karanasan historically.
but if we have land there and they can buy the land and distribute it to the poor, why will we have to build condominium which they cannot afford?
Ano po? Well,
Just give them the land.
opo. So it is actually up to us also now, Mr. President, kahit dun sa particular na programang sinusuportahan natin ng CMP, nag-propose po itong representasyon ng 500 million pesos para sa CMP, pati po sa unprogrammed funds natin sa 2025. Ang Historically din po sa budget na hinihingi ng DHSUD at key shelter agencies, pero aktwal na ibinibigay ng DBM, halimbawa sa SHFC, historically humingi po tayo para sa kanila ng 14.8 billion pesos, pero 121 million pesos lamang po ang naibigay. But we are not abandoning kahit alin sa mga...
Ano gagamitin mo sa condominium kung yung lang land lang na murang-mura hindi mo magawa? Anong model yun sa condominium? You will say that it will be financed by the private sector.
Yes, Madam, Mr.
O, ang problema, igagaranti din ng government yan.
President.
Di parang government din ang gumasta dyan.
May malaking pakinabang talaga ang pagkakaroon ng oposisyon sa bawat pamahalaan dahil kung wala ang mga oposisyon na ito ay paniguradong wala nang hihimay pa sa bawat proyekto o kahit na anong desisyon na gustong gawin ng gobyerno. Yes nang yes na lang ang mangyayari kapag lahat sila'y magkakampi at kapag pumalpak ito ay paniguradong tatakpan lang naman nilang lahat dahil wala namang kukontra. Sa diskusyon na ito patungkol sa pabahay ay kanino ka mas naniniwalang mas may magandang plano, kay Cynthia o kay Risa?
Why will you insist on building condominium? Dahil kikita ka do sa contractor ng condominium?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.